Kahapon naitala ang pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong tag-init, 40 degrees Celsius sa Echague, Isabela. Sa Metro Manila, 36.9 degrees Celsius ang temperatura kahapon. 42 degrees Celsius naman ang heat index. Ang pinakamainit na temperatura na yan sa Metro Manila ay naitala sa Pasay City. Pero sabi ng PAGASA, may mas mainit pa na panahon na naitala sa bansa. Base sa kanilang historical record, pumalo sa 42.2 degrees Celsius ang naitalang pinakamainit na temperatura sa Tuguegarao buwan ng Mayo 1912 at 1969, habang 38.6 degrees Celsius naman sa Port Area, Maynila, buwan din ng Mayo 1915. Ang mga datos noon at ngayon, naganap din sa kasagsagan ng El Nino. Ibig sabihin, patikim pa lamang ito sa mas kalbaryong init na posibleng maramdaman hanggang sa ikalawang linggo sa buwan ng Mayo. Sa Metro Manila, wag na raw umasa ng komportableng tag-init. Iba raw kasi ang sitwasyon dito, lalo pang nagpapaalinsangan ng paligid.
Dito naman po sa atin sa Metro Manila, usually yung urban heat island effect yon. Ibig sabihin po, mataas yung emission ng ating mga simento, ng ating mga daan, ng mga roads, ng mga buildings, yung mga konkretong mga bagay. So mataas po yung emission ng heat noon. Kaya yun po yung nagbibigay ng mainit sa ating temperatura dito sa Metro Manila.